Sama kay Kuya Lash. Anong kulay yan? Ah, anong kulay yan? Ha? O, punta ka naman dun sa iba, oh. Ay na, may bike, oh. Ay na, maraming ano, ball, oh. Doon ka, oh. Ayun, oh, dami, oh. O, dahan-dahan ka, ha. Dahan-dahan. Mag-slide ka? Naku, patay tayo dyan. <laughs> Sige, sasaluhin kita dito. <laughs> Ang galing, ah. O, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Slide. Slide daw siya, oh. Ah, dyan, dyan, dyan. Oh. Dami ball, no? Anong kulay yan? Anong kulay ang ball? Ah.
White.
O, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ah, mag-slide ka ulit? Mag-slide ka ulit? O, sige, slide ka dito, oh. Slide, oh. Dito, slide, oh. Dito, slide. Dali. Woo! Woo!